Ano ang nasa likod ng malakas na ugnayang depensa ng Japan at Pilipinas? At ang Japan, magbibigay ng high-tech defense system sa Pilipinas. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ibinunyag ni dating Japanese Defense Minister Onodera Itsunori ang isang makabuluhang panayam na maaaring magpataas ng husto sa kakayahang depensa ng himpapawid ng Pilipinas. Sa isang kamakailang panayam, kinumpirma ni dating Japanese Defense Minister Onodera Itsunori na ang Department of Defense ng Pilipinas ay formal nang humiling ng pagbili o paglipat ng mga Japanese-made air defense missile system. Ang hakbang na ito ay naglalayong palakasin ang kabuuang kakayahan ng depensa ng himpapawid ng Pilipinas sa gitna ng tumitinding mga hamong pangseguridad sa rehiyon. Ang kahilingang ito ay isang tugon sa lumalalang banta ng seguridad sa rehiyon, partikular na sa mga pag-aangkin sa South China Sea.